Naramdaman din sa Quezon City ang lakas ng 5.0 magnitude na lindol na nangyari sa bayan ng Calaca sa Batangas kaninang alas 8:14 ng umaga. Kasabay ng malakas na pagyanig sa Batangas ay naglabasan ang mga empleyado sa lahat ng mga opisina sa buong Quezon City Hall. Otomatikong nagtungo ang mga ito sa mga itinakdang lugar para sa evacuation kapag panahon ng lindol. Synchronized at walang nataranta sa panahon ng evacuation kahit pa ang mga nasa matataas na bahagi ng gusali. Nakabuti sa mga empleyado ang serye ng mga isinasagawang mga earthquake drill dahil walang natakot o walang nagpanik habang isinasagawa ang paglilikas. Bilang bahagi ng protocol, bago pabalikin sa kanilang mga opisina, ay nagsagawa muna ng pag-iinspeksyon ng tatlong sangay ng lokal na pamahalaan para tiyakin ang integridad at tibay ng mga gusali. Pinangunahan ng mga tauhan ng Quezon City Disaster Risk Reduction and Management Office o QCDRRMO, Bureau of Fire Protection at Engineering Department ang pagtiyak na ligtas ang mga building. Inabot pa ng mahigit 3 minuto bago na i-clear ang mga opisina sa bawat mga gusali at saka isa-isang pinabalik ang mga empleyado. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako naman Val Gonzales, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.